Ayan, nag-brown out tuloy mga kamami. So, kailangan namin ilawan ng aming mekaniko. Ayan, sumindi na ang ilaw ulit. So, kailangan namin patayin yung mga ilaw na inano namin. Ayan. Tingnan natin at abangan mga kamami kung mailalagay niya ulit ang kanyang gulong. So, samahan natin siya sa paggawa ng kanyang bisikleta. Ayan.
Yung plies.
Ayan. Abangan natin mga kamami. Samahan natin siya sa kanyang paggawa ng bisikleta. Tingnan natin kung ilang oras niya ito mabubuo mga kamami. Kung aabot ba siya ng isang oras o kalahating oras. Ilang oras ba mabubuo yan? Sandali lang. Ayan. Ako hinahayaan ko lang siya para at least matututo siya. Ano kaya mga kamami? Mabubuo kaya niya ulit? Maibabalik niya kaya ulit? Kaya dapat samahan ninyo ako hanggang sa matapos ang <laughs> video ito. Tingnan natin kung matatapos nga niya. So, abangan. Ayan, natanggal din niya yung tinatanggal niya mga kamami. Ang galing naman niya. Ayun. Yun pala ang kanyang gagawin. Oh, yan. Ayan, ibabalik na daw mga kamami kasi nakita na niya yung gusto niyang maalis. Ayan, para hindi raw nakaharang kapag ginagamit niya yung bike.
Itatanggal ko.
Hindi nga gaya ko kasi.
Ayan, mga kamami, ilalagay na. Ayan, tingnan natin paano niya ilalagay. O, yan. Ayan. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Ayan, no, nabuo na niya, mga kamami. Ayan. Oh. Mga kamami, oh, nabuo na niya. So, bukas titingnan natin kung aandar talaga siya. Ayan. So, pero alam niya kung paano niya inalis. Alam din niya kung paano niya binalik. Ayan. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa video ito. Sana ay nag-enjoy kayo. God bless you all. See you next vlog. Bye!